Do you know what it is, guys? This is what we call kamoteng kahoy. So I just wanna show you on how to cook this kind of food. Charing. <laughs> So first, atin pong babalatan ang kamoteng kahoy na ito. Hati-hatiin muna natin guys sa maliliit na peraso para madali siyang maluto. So here na guys. Okay, hatiin na natin guys. Yan, ito na guys. Ito lang yung aking lulutuin. Tapos babalatan natin. Mahirap lang magbalat nito guys. Grabe. Ayan. Ito na yung merenda ko ngayong hapon. Hugasan natin guys.
Yung iba guys, hindi ko na sinali kasi medyo maitim na yung iba. Sayang, kaya ilaga ko na lang ito. Dito ko siya ilalaga guys. Lagyan ko siya ng tubig. Ayan. Tapos dito ko siya ipapatong. Ipapatong. Parang steam lang. Kasi kapag nilubog mo doon sa tubig, nalambot. Kaya dito lang guys. Yan ang aking technique kung paano ako maglaga ng kamuting kahoy. Sana guys yan. Diba? So, hintayin na lang natin tong kumulo. So, yan guys. Habang nilalaga ko na itong ating kamuting kahoy, tayo muna ay maligo.
A few moments later.
So, yan guys. Luto ng aking pangmerenda for today.
Wow. Yummy!